Sa mundo ng Hunter x Hunter, ang mga laban ay hindi lamang tungkol sa lakas at kasanayan kundi pati na rin sa diskarte, talino at kaalaman sa Nen. Dalawa sa mga kilalang karakter na may natatanging kakayahan at estilo sa pakikipaglaban ay sina Wing at Hisoka. Si Wing ay isang Nen Master at guro ng Nen. Siya ay kilala sa kanyang malalim na kaalaman at kakayahang magturo ng Nen sa kanyang mga estudyante. Samantalang si Hisoka, isang misteryosong mga mapanlikhang mandirigma, ay kilala sa kanyang malupit na unpredictable na estilo ng pakikipaglaban. Sa pagsusuring ito, tatalakayin natin ang mga kadahilanan kung bakit maaaring manalo si Wing o si Hisoka sa isang laban at sino ang mas may kalamangan sa huli. Si Wing ay isang mahusay na guro ng Nen. Ang kanyang kaalaman sa iba't ibang aspeto ng Nen, enhancement, emission, manipulation, transmutation, conjuration at specialization ay malalim at komprehensibo. Ang kanyang pagiging guro ni Gon at Killua ay patunay ng kanyang kakayahan sa pagtuturo at pagsasanay ng mga Nen user. Ang kanyang kalmadong disposisyon at analytical na pag-iisip ay nagbibigay sa kanya ng kakayahan na mag-isip ng mga estratehiya sa gitna ng laban. Ang ganitong ugali ay mahalaga sa pakikipaglaban lalo na kapag humaharap sa isang unpredictable na kalaban. Si Hisoka, ang pangunahing kakayahan ay ang bungee gum ay nagbibigay sa kanya ng malawak na hanay ng taktikal na pagpipilian. Ang kanyang kakayahan na magmanipula ng mga bagay at tao gamit ang bungee gum ay nagbibigay sa kanya ng malaking kalamangan sa laban. Kasanayan ni Hisoka sa paggamit ng kanyang Nen upang makontrol ang kapaligiran at mag-improvise ng mga taktika sa kalagitnaan ng laban ay isang natatanging aspeto ng kanyang estilo ng pakikipaglaban. Si Hisoka ay isang bihasang mandirigma na nakaranas ng maraming laban. Ang kanyang kasaysayan sa pagharap sa malalakas na kalaban tulad ni Gon, Chrollo at iba pang mga kasapi ng Phantom Troupe ay nagpapakita ng kanyang tibay at husay sa pakikipaglaban. Ang malalim na kaalaman ni Wing sa Nen at ang kanyang kakayahang magturo ay nagbibigay sa kanya ng kalamangan sa pag-unawa at paggamit ng iba't ibang diskarte sa laban. Ang kanyang kalmado at analytical na pag-iisip ay makakatulong sa kanya na makahanap ng mga kahinaan ng kalaban. Si Wing ay maaaring kulang sa aktwal na karanasan sa laban kumpara kay Hisoka. Bagamat siya ay mahusay na guro, ang kanyang praktikal na karanasan sa pakikipaglaban sa mga malalakas na kalaban ay maaaring hindi kasing lawak ng kay Hisoka. Ang versatility at unpredictability naman ni Hisoka sa paggamit ng bungee gum ay nagbibigay sa kanya ng kalamangan sa anumang sitwasyon. Ang kanyang malupit at walang awang diskarte sa pakikipaglaban ay nakakatakot para sa kanyang mga kalaban. Pagiging masyadong tiwala at madalas na pagnanais na mag-enjoy sa laban ay maaaring maging isang kahinaan ni Hisoka. May mga pagkakataon na maaari niyang maliitin ang kanyang kalaban na maaaring magbigay ng pagkakataon kay Wing na samantalahin ito.
Ang mga pangunahing elemento na makakatulong upang matukoy kung sino ang mananalo sa laban ay ang kakayahan sa pag-improvise, kalamangan sa karanasan at mental na diskarte sa gitna ng laban. Bagamat si Wing ay isang eksperto sa Nen at may malalim na kaalaman sa iba't ibang aspeto nito, ang kakulangan niya sa aktwal na karanasan sa mga brutal na laban ay maaaring maging isang malaking kahinaan. Samantalang si Hisoka na may malawak na karanasan sa iba't ibang uri ng laban ay sanay na sanay sa mga pagharap sa mga hindi inaasahang sitwasyon at kalaban. Ang paggamit ni Hisoka ng bungee gum ay nagbibigay sa kanya ng isang flexible at adaptive na sandata. Kanyang kakayahan na gamitin ito sa iba't ibang paraan mula sa pag-atake hanggang sa depensa ay nagpapakita ng kanyang pagiging unpredictable at mahirap basahin. Samantalang si Wing, bagamat may kakayahang magplano at mag-strategize, ay maaaring magulat sa mabilis na pagbabago ng mga taktika ni Hisoka. Ang pagiging analytical ni Wing ay maaaring magbigay sa kanya ng kalamangan sa mga unang bahagi ng laban, kung saan maaari niyang ma-analyze ang mga galaw ni Hisoka at mag-adjust ng kanyang sariling diskarte. Ngunit habang tumatagal ang laban at nagiging mas intense, ang kakayahan ni Hisoka na mag-improvise at mag-adjust sa anumang sitwasyon ay magiging isang malaking kalamangan. Sa isang teoryang pagsusuri ng laban sa pagitan ni Wing at Hisoka, makikita natin na pareho may natatanging kalamangan at kahinaan ng dalawang karakter. Gayunpaman, ang karanasan, versatility at unpredictability ni Hisoka ay nagbibigay sa kanya ng mas malaking kalamangan sa laban. Si Wing, bagamat isang mahusay na guro at eksperto sa Nen, ay maaaring mahirapan sa harap ng kakaibang estilo at taktika ni Hisoka. Sa huli, si Hisoka ang malamang na manalo sa laban dahil sa kanyang mas mataas na antas ng praktikal na karanasan at kakayahang mag-improvise sa gitna ng laban. Gayunpaman, hindi maikakaila na magiging isang mahigpit at kapanapanabik na laban ito na magpapakita ng tunay na husay at talino ng pareho mandirigma. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit the notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.